Ito ang listahan ng mga artista na tumakbo pero natalo. Una sa ating listahan si Luis Manzano na tumakbo bilang Vice Governor sa Batangas. Kahit ka-line up na niya ang kanyang ina na si Ate He, nakatalo pa din. Tinalo siya ni Dodo Mandanas. At lagpas two hundred K na ang kanyang lamang. So alam mo na, Luis Manzano, back to hosting muna tayo. Next on our list, andyan si Willie Revillame na tumakbo bilang senador. Number twenty tumayo si Kuya Will. Take note, mas marami pang boto si Heidi Mendoza at Rosita sa kanya.
Pag nanonood kayo ng sinehan, sino ba pinanonood nyo? Artista. Pag nakikinig kayo ng music, sino ba pinakinggan kayo? Entertainer. Tapos pag tumatakbo na kami at pag gusto namin magserbisyo, ayaw nyo? Di ba? That's a lot of nonsense. I can't believe this, okay? <laughs> Ay, nako.
Pilit na pagbigyan ng gap. Yeah. Andyan din si Ara Mina na tumakbo bilang konsehal ng Pasig City. Wala siya sa loob ng partido ni Vico Sotto. At alam mo naman yung effect nun, di ba? Next, andyan din si Shamcey Supsup na tumakbo bilang konsehal sa Pasig City. Mukhang maling partido ka ng sinalihan tuwing dahil lahat ng konsehal sa partido ni Vico Sotto ang nanalo. Wala ka doon. Nasa listahan din natin si Kapuso actor Enzo Pineda na tumakbo bilang konsehal sa Quezon City fifth District. Mukhang mas bet pa rin ang mga kapuso na makita ka sa T V. Next, andyan din si Marco Gumabao na tumakbo bilang congressman sa Camarines Sur, fourth District. Ang pogi ay hindi nadala ng abs ang mga boto. He's trailing far behind a veteran politician. Andyan din si Mocha Uson na tumakbo bilang konsehal sa Manila third District. Wala din siya sa top six. Kung ako nako, mukhang nakalimutan na ng mga tao at D D S itong si Mocha. Tumakbo din pala si Angelica de la Cruz bilang vice mayor sa Malabon. Natalo siya ng isang re-electionist. Tumakbo din pala si Aljur Abrenica bilang konsehal sa Angeles City. Talo din. Of course, andyan si Bong Revilla na tumakbo bilang senador. Nalaglag sa Magic twelve. Mukhang ayaw ng kabudol ng mga Pinoy sa kabudots niya, no? Sunod sa ating listahan si Jimmy Bondoc na tumakbo bilang senador. Mukhang let me be the one na ang peg ni Jimmy Bondoc pero hindi siya ang pinili. Ang current standing niya ngayon, number seventeen. Nasa listahan din natin si Phillip Salvador na tumakbo bilang senador. Kahit lumabas ng ugat niya sa kanyang emotional speech sa stage, di pa rin siya pasok sa Magic twelve. Kanyang current standing, number nineteen. Tumakbo rin nga pala si Anjo Yllana bilang Vice Mayor sa Calamba. Dating konsehal, dating Vice Mayor, pero ngayon mukhang balik T V muna siya. Natalo siya ng younger candidate. Tumakbo rin pala si Yul Servo bilang Vice Mayor sa Manila. Vice Mayor no more. Tinapos ng Manila ang kanyang termino. Re-election na to, pero nalotlot siya. Kaya tayo sa eleksyon ngayong taon, di sapat ang pogi points o fame o pagiging Pinoy celebrity para manalo. Pero malaki-laki pa ang kailangan natin improve kasi nga si Lito Lapid pasok pa. Kaya naman sa susunod na mga halalan, unahin natin ang plataforma kaysa kasikatan ng kandidato. Kung gusto mo pa na mag-ito pang klaseng content, follow mo na ako. Yun lang, maraming